Ginagamit ko po ngayon, endorse ng nabilihan ko kahapon. Ito ay for insecticide. Mura lang ito. Nasa 400 plus. Then inahaluhan po natin ng padan. So usually ang padan ay... So good morning mga ka-farmers. For today's video ay nandito tayo sa aking farm, sa palay ko, para mag-spray naman tayo ng for insecticide. So this morning ay mag-apply tayo for the first time na insecticide dahil meron na po tayo nakikita ng stem borer. Ang palay ko po ay nasa 63 days na. So kahapon nag-top dress po ako kahapon. Nag-apply po na ako ng last na abono for the top dress. Then nakita ko na may mga konting-konting mga stem borer. So ngayon, nag-apply po tayo ng pang-insecticide. Ang pangalan po ay JADE. Yan po ay ginagamit ko po ngayon, endorse ng nabilihan ko kahapon. Ito ay for insecticide. Mura lang ito. Nasa 400 plus. Then inahaluhan po natin ng padan. So usually ang padan ay palagi po ginagamit ng farmers yan. So ang mga instruction po sa akin, ang pagpadan ang gamit ito dahil powder, ilalagay ko muna sa 1 liter na tubig, halu-haluin. Then ang ito naman JADE, pwede naman daw ilagay sa 1 liter, then ihalo din para magiging 1 liter siya. So ang dosage po sabi ng doon sa nabilihan ko ay 4, apat na takip kada isang sprayer. So yan po. So ang gagawin po namin ay ito, mayroon akong galon dito. So lalagyan ko ng tubig, then ihalo ko dito yung padan. So para dumami siya. So kasi hindi po makontrol yan. So yun ang gagawin natin. So ang gawin natin, hanap lang kayo ng galon, yung mga bakanteng galon, para malagyan nyo ng tubig. So yan po ang aking palay, napakalusog. Yan po ay 222. So hindi naman po masama ang ating palay ngayon. Yan. Ito yan. So maglalagay tayo ng tubig dito sa empty na galon ng California. Lagay natin ng, hindi natin punuin para sakto-sakto makasage tayo. So yun ang paraan daw sabi ng iba, kasi first time ko pa gumamit nitong padan. So dati mga karta pang gamit ko. So ngayon try naman natin ang padan.
Usually, ang ginagamit lang dito sa JADE is nasa tatlong takip niya. So, yun lang po ang dosis niya dito sa takip niya is tatlo. Para makaabot po ito sa 1 hectare. So, mabisa po itong JADE. So, dito naman sa ating kuwan, Padan na tinimpla sa 1 litro, ay pwede naman natin gawin yan na isang lata ng sardinas dahil po ay 1 litro po yan. So, ganyan lang po ang dosis nito dahil yun ang advice po sa atin <clears throat> para dito sa JADE na chemical. So, yun po ang timpla natin dito sa isang sprayer, isang knapsack. Sa Padan naman na gitimpla sa 1 litro, depende na po yan basta magkasya sa 1 hectare ang 1 liter. So, yun lang po ang ating timpla, mga ka-farmers. Yan po ang ating palay, 222 Barako or 222 Super. Yan. So malapit na po yan matapos pag-spray natin. Hindi na ako nag-spray dahil pag ganito yung palay, masyadong makati. Kaya ang ginawa ko, humanap na lang ako ng tao na babayaran ko. Yan po. So siguro nasa matapos yan, pag maubos yan, isang tangki na lang. So dito sa palay ko, usually kadalasan dito is 6 knapsack lang ang nagagamit pag pang insecticide ang gagamitin. Pero pag herbicide sa damo ay umabot ng walong tangki, ganyan, dahil binabagalan po natin yan pag damo po ang tinitira natin. So ayan po ang status niya, 63 days po yan. Buntis na maliit. Kaya inaagapan natin. Pero doon banda sa portion doon sa dulo, may nakita ako doon na isang kahon na medyo may stem borer. Hindi naman lahat. Kaso lang yung stem borer na yon ay napisa na. So medyo hindi tayo naka-timing. Siguro mga 3 days na yun, napisa na yung itlog. So pag napisa na po yan, matik na po yan na larva. Papasok po sa stem ng ating palay din. Pag labas ng bunga, ayun, wala nang mga butil ng palay natin. Matik po yan magiging upa. So puti. So that's why inaagapan yung iba. So pag stem borer kasi, pag nakapasok yan, wala na pong gamot yan. So mahirap na. Minsan ang iba dyan, ginagamit nila yung Virtako. So purpose daw ng Virtako, kayang bukain yung dahon na nakapulupot.
So yun ang iba. So ang iba naman, purpose daw is baugin ang itlog. Yun daw ang Virtako. So depende po yan sa diskarte po ng farmers kung anong gagamitin niya at saka anong mga tamang pag-apply ng medisina para po sa stem borer. So yan po ang ating sprayman. So ito lang po ang ating short vlogs for today's. I hope na nagustuhan po ninyo ang video na ito. At saka don't forget to subscribe and hit the notification bell para po updated po kayo sa mga aking ina-upload na video. So hanggang dito lang. Thank you for watching and good morning.